Okay, good morning. Nandito tayo sa lugar ng Pispan, na dating Pispan, para maghatid ng tulong, ano po, papaskong handog galing sa aking sponsor. Pero bago doon, nais ko munang batiin kayo ng isang good morning at Merry Merry Christmas at advance Happy New Year na rin siyempre. Siyempre mga kadiskarte, sa aking mga followers at viewers dyan, sa mga mahilig mag-react, mag-comment at mag-share ng aking video, maraming maraming salamat at Merry Merry Christmas. At patuloy niyo samahan ang mga Kadiskarte Facebook page at patuloy niyo samahan ang mga Kadiskarte YouTube channel. Siyempre, i-follow nyo na rin po ang Carlo Gamier na account sapagkat nalak na po natin ang 5,000 na followers doon. So pupuntahan po natin si Ate Umpoy para ibigay ang tulong. Pero shout out din po sa aking mga kapatid sa Balikat, RSGI Alakdan, at sa mga kapatid ko sa Knight of Columbus. Ano po, sa aking sponsor kay Ate Glenn, shout out sa dyan Ate Glenn, maligayang panood at maraming maraming salamat sa patuloy na pagtulong. Sa mga sponsor ko pa, kina Bro Garrett, kina Port Anthony Go, ayo. Sa mga iba, kina Rene at Rex Mabasil, ayo. At kina Floriana Gorinya, ayan. Shout out sa inyo dyan, ano po. Sa lahat ng OFW dyan, shout out sa inyo dyan. Sa Antaran family, sa mga anak ni Kuya Mando, kay Isabel, kay Laylay, kay Tintin, ayan, kay Dario, shout out sa inyo dyan. Good morning po. Ayan, magandang umaga. Umpoy. Ayan. Ayan, dito, tempo-tempo, lahat ng si Umpoy. Ayan, good morning po. Ayan. Ayan, mga kadiskarte. Pasok tayo sa bahay ni Umpoy. Ayan. Ayan, pasok tayo sa loob ng bahay ni Umpoy. Ayan. Isang nanay na nung kailan ay nai-post natin na napakabuting nanay. Ano? Ayan, tayo sa loob ng bahay ni Umpoy. Ayan. Sige lang, ayan. Ayan. Ayan, Umpoy. Ikaw na lang mag-upo. Ayan.
Ay, ganyan lang.
Ikaw na lang mag-upo doon. Ayan.
Dito na lang, oh.
Ayan. Ayan, mga kadiskarte. Si Ate, Merry Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Ayan. Baka gusto magbati ng Merry Christmas sa mga viewers at
Merry Christmas sa inyo, mga ano, mga kadiskarte.
mga kadiskarte.
Salamat po sa mga tulong ninyo na binigay sa akin.
Ayan mga kadiskarte. So te, nagpunta kami dito. Meron akong sponsor na talagang napakabuti rin, lagi nakasuporta sa akin. Si Ate Glenda, Glenda Golinya. Shout out sa iyo, Ate Glenda. At maraming maraming salamat sa binigay mong tulong para sa mga barangay mo ka sityo, sa sityo ng Malawak na kung saan dito ka din nagmula at ang laging nakasuporta ka sa mga programa ko. At ngayon ay nagbo-vlog tayo para sa pagtulong sa mga taong may kapansanan na tinutulong natin galing po sa mga sponsor na kagaya niyo. Maraming maraming salamat po. At ito nga pala Ate Umpoy, yung pabigay sa iyo ni Ate Glenn, ano.
Ay, thank you po.
Yan, maliit man tulong pero at least kahit papaano nakapagbigay ng tulong yung mga taong bukas ang puso sa pagtulong, ano po.
<laughs> Salamat po.
At maraming maraming salamat sa mga nais pa pong magtulong diyan.
Binabati ko po kayo ng Merry Christmas. Ang diwa po ng Christmas ay ang pagmamahalan at pagbibigayan. So kung meron naman po kayong nakakaluagay sa inyong buhay, pwede nyo pong i-share pwede kayo magbahagi ng inyong blessing na natanggap at mas malaki pa ang inyong babalik sa inyo kung sakasakali. Ano po, at ang dalangin ko sa Panginoong Maykapal na sana ay patuloy kayo ingatan at patuloy bigyan ng kalakasan ng bawat isa sa atin. At nawa ay marami pang Paskong dumating sa buhay natin. At bago dun po, shout out muna sa aking mga kasama dyan sa Mansalay, Mandin Vlogger, kaya Admin Ramon Pabon, kaya Kabarangay, kaya si Kabahay, Charmaine Belleza, si Kabukid, Elena Alejo Martinez, kaya Mea Sabigan, kaya Juliet Gaharion, Galenya, kay Philip Bisca, kay Melay, kay Junior at kay Gine. Ayan. Kay iba pa namin mga kasama nga Mansalay Mandin Vlogger dyan. Ayan. Kay Pogosa.
Maraming pong salamat sa inyo, mga vlogger.
Ayan. At sana po, Timpoy, bago sa inyo magbati pa ng Merry Christmas at baka may makilala kayo dyan, pwede nyo shout out na batiin nyo ng Christmas sa mga nasa Occidental. Yung mga kapatid.
Merry Christmas po sa mga vlogger, kay Vlogger Pabon at sa iba pa, yun lang po ang kilala ko eh.
Yung mga kapatid mo sa Occidental, baka gusto mong batiin, na kapanood lagi sa Timay dyan.
May, Ga! Merry Christmas! Happy New Year sa inyong lahat.
Sa mga pamangkin mo, kina Eric dyan.
Kay Eric, kay Mahal, kay Nono, Erben, at sa lahat ng mga kamag-anak ko. Merry Christmas po.
Ayan, sa mga taga Mansalay ng sa Occidental Mindoro, Merry Merry Christmas.
Ako napaiyak ay.
Ayan, <laughs> napaluha si Ate Umpoy dahil siguro namimiss kayo Ate Umpoy. Dalawin niyo naman sa Ate Umpoy dito lang sa Nalawak lang din sa dating pispa ni na Kuya Toro Nalilang. Ayan. Sa mga kakilala natin dyan, ang mga taga Nalawak dyan sa Occidental Mindoro, shout out sa inyo dyan. Merry Christmas sa inyo lahat dyan.
Merry Christmas!
Ayan, advance Happy New Year. Ayan, baka may gusto ka bang batiin ng mga ano mo, mga anak mo na nasaan o mayroon kang kapatid pa na sa malayo na gusto mong batiin.
Merry Christmas!
Ayan.
Wala na po.
Pagkataon ito, mga pamangkin mo sa malayong lugar.
Mga pamangkin ko sa ibang ibang lugar, mga pinsan ko, sa Manila, sa Cavite, lahat po kayo. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year.
Ayan, yan mga kadiskarte, natapos yung ating maikling video para sa pagbigay ng tulong kay Ate Umpoy. At nagbati siya ng Merry Christmas sa ating lahat. Ano po, at ang kanyang mga pamangkin natin niya. Siyempre, lagi ko pang sinabi, ang diwa po ng Pasko ay ang pagmamahal at pagbibigayan. Kung kayo naman nakakaluag, lagi po ang paulit-ulit kong sinasabi, mas mapalad pa nagbibigay kaysa sa binibigyan. Ano po? Maraming pasalamat kay Ate Glenn, nagbigay ng tulong.
Glenn, maraming maraming salamat, Glenn. Glenn.
Sobra-sobra na rin ang nabigay mo sa akin. Maraming maraming salamat. Malaking tulong mo na sa akin.
Merry Christmas.
Merry Christmas and Happy New Year. Mag-ingat ka, Glenn. Dahil alam ko, paalis ka na rin, babalik ka na sa ibang lugar. Hindi natin kakuan ang mga tao doon. Mag-ingat ka, Glenn. Maraming maraming salamat.
Ayan. Thank you very much, mga kadiskarte, at doon sa mga bago pa lang sa page ko, paki-follow po ng mga kadiskarte Facebook page at YouTube channel ng mga kadiskarte. Siyempre, i-follow nyo na rin po yung aking account na para makita nyo mga bagong video natin at mga bagong upload nating video na po. Yung Carlo Gamier, yung naka-asol tayo dyan ng profile pic. Okay. Maraming maraming salamat muli po. Merry Christmas and God bless all.
Salamat.